Tha. Thank you Lord. Uy, dalawa. Swerte ko naman oh. Nagkaloob ni Lord, dalawa po agad. Aro. Patay tayo dyan. Sumabit. Ang ganda pa na sukat. Buti na lang. Habang nagpapatubig po tayo doon sa palayan, dito tayo sa ating maisa naman. Oh, laki, five fingers. Ito naman, four. Good morning po. At uh, yan, at uh, bibili, binilan po natin ng yung makina natin sa bukid habang uh, tayo ay mamamaril. Uh, paandarin muna natin itong makina. Ayun, nasira po eh. Natanggal po yung kanyang pambelt dito sa maliit. So binilihan po natin. Tatanggalin muna natin yung ano niya, pambelt. Mamamaril po tayo pagkayari nito. Kaya <clears throat> ayusin muna natin. Kasi natanggal po kahapon na napatid eh. Tanggal po yung kanang makina. Ito, humigpit po oh. Yung kanyang dinadaanan ng ano, mayroon po pa, sira na po pala. Buti lang po eh, napansin natin na kinakalawang, di pala gumagana oh. Kaya pala naputol yung ating pambelt doon. Sa hiniram lang pa naman natin to. Ah, pakahirap pala nanghihiram. Baling gamit natin masira natin, wag lang gamit ng iba.
Ayan. Papalitan natin yung bearing nito. Kasi ano na, kalawangin na eh. Dahil langgam. Uh, yung kinabit natin dyan na ano, ayan, palinaltan natin. Tapos, yung ginrasaan natin. Grasa lang pala ang kulang. Kaya humigpit, kinalawang. So, paandarin na po natin. Medyo mahirap lang itong paandarin. Ayan, mga kadiskarte. At uh, habang nagpapatubig tayo, ayan, alis muna tayo. Ayan ating makina umaandar. Ayan. So, tara. Dito muna tayo pupunta. Subukan natin dito. Sa dati natin pinutukan. Eh, marami. Ano kaya to? Ano kaya isda yan? Malikot. Ah, roho. Roho po. Baling roho basta malaki. Ayos lang. Yan. Okay. Huli po. Kaso di natin alam kung gaano kalaki.
Ako maliit lang. Mahina lang humila. Naku, maliit lang pala. Pero pwede na rin kaysa wala. Meron tayong nakita iba eh. Kaso, raw. At least nahuli. Three fingers mahigit lang. Pero ang taba. Going to four na. Sige lang. Sige lang. Pakita ka maganda. Dalawa oh. Medyo maganda na sukat ito. Baliktad ka. Thank you. Eh, dalag, sayang. Laki. Teka lang. Hindi naka-ready. Pwede na yun. Maganda na yung sukat ng dalag ngayon ah. Sayang. Ay, arroyo pala to. Pero malaki na. Kahit arroyo ka pa oh. Good size ka naman. Hmm. Sayang talaga. Eh, eh. Bagay para pagkasakin ka. Kahit anong gawin mo, mahuhuli kita. Sure yan. Naku, kita pa tayo. Sayang na wala. Yan. Kung nawala pa. Sayang. Matingat ka. Kita na kita eh.
Lagta. Thank you, Lord. Uy, dalawa. Swerte ko naman, oh. Nagkaloob ni Lord, dalawa po agad. Aro. Patay tayo dyan. Sumabit. Kung katibay nito. Oh my goodness. Dalawa pa mo, oh. Sayang to pagka di nakuha. Yun. Thank you po. Thank you, Lord. <laughs> Kakaipon tayo. Kaapat na tayo kaagad. Ang ganda pa na sukat. Buti na lang. Habang nagpapatubig po tayo doon sa palayan, dito tayo sa ating maisa naman. Oh, laki, five fingers. Ito naman, four fingers, mahigit. Pero ang tataba nila. <laughs> Mahigit kalahati na, oh. Nasa kalahati po. Yung dalawa. Mahigit kalahati. Baba ko muna, baka malaglag pa. Ay, swerte naman natin. Diba? Ito lang po yung nakita kong tinira ko eh. Pero may pansin ko po may mga kasama siya. Hindi po natin expect, mas malaki pa pala yung madodouble niya. Diba? Okay. Silid na nga natin.
Ba, apat agad. Nakamenos tayo sa putok. Ulit tayo. Tahimik ngayon ah. Walang hangin-hangin. Sigurado marami po sa ilog na silver. Kasi nang pagdaan ko kanina sa ilog, marami na pong namumutok, maraming lutang. Ikaw mo busy tayo dito sa ating pagpapatubig, kaya dito tayo mumutok muna sa malapit. Doon lang tayo sa ibang araw. Ayan, naghintay ulit tayo. Ang aangat o mapapadaan. So, merienda muna tayo ng prutas. Nagpadala si misis nito. Mangustin. Karte. Wala pa tayo napapansin dito. So, punta muna tayo sa may ilog. Baka may mga silver na malaki doon. Yung muna upakan natin. At wala pa tayo nakikita rito. Wala, hanggat walang hangin. Baka makachempo tayo. Sayang naman. Total may apat na tayo. Dito pa tayo lugi. Sakali dito. Akyat, akyat, akyat. Tingnan natin. Wala mga kadiskarte, wala. May nakita tayo malalayo. Makakit pa. So baba na tayo. Balikan na lang natin dati. So ayun mga kadiskarte, wala na po. At uh, balik na tayo doon. Baka yung makina natin eh namatay na. Ayan, ito po yung pwes natin, no. Maliit dito kasi may mga puno. Pero ayan, taas na doon. Dito lang po yung maliit. Pero dito, ito, ang ganda na po. Sa taas. Medyo maliit lang po doon dahil nga na ano, ng puno. Bakit muna tayo bago tayo bumalik eh. May nakita po tayo oh. Dali sana. May nakita po tayo itiman. Naku, sayang dinadali.
Ano po mga kadiskarte. Wala na. Isa lang po yung ano natin. Hindi na tayo tumama. Hindi natin nadali yung isa na yun. Bale, okay lang. Go, go, go. Next time, eh, busy pa tayo sa pagpapatubig eh. May apat naman tayo. Isang kilo naman po oh. Hindi tayo lugi. Lalim na po yung tubig natin. Kainam. Lalim. Mas gusto ko yung malalim na yan. Para tuloy-tuloy po yung paglaki. Ang ganda na po. twenty-six days. Yan sila. So pinataba na natin siya ng twenty-five. Sa ika thirty niya, uh, spray naman tayo ng insecticide tsaka haluan na natin ng foliar. Yan, ang ating patubig. Oh. Ganda na po. Ganda na ng itsura. Maya-maya pa naman tayo uwi bago magdilim. Tama-tama lang.
Medyo lumitaw pa po yung ibang damo. Ito po, oh. Napakahirap po patayin itong salasaluyot na to. Ito po matinding kalaban natin namin sa mga palayan dito. Kaya hindi natin napatay, wala. Hindi natin mapapaunlad ang ating ano, tanim. Tayo sa kabila, ito po. Medyo madilaw-dilaw lang po dito kasi diyan po yung aming pinagkasya lang yung pataba. So ngayon, linagyan na rin natin to. Kaya gumanda na rin. Kaso kahapon pa lang, di pa po masyado talab yan. So <laughs> meron pa naman tayong top dress dyan. Eh, kubo po, oh. Layo. Kailangan ikot-ikotin natin kasi alam naman natin yung mga naninira. Makikita natin. Pag walang naninira, mas maganda. Yan, alam ko na rin po, oh. So sarap magdamo po eh. Na. Para makita natin. Tingnan natin kung may mga ayun, meron. May lipad-lipad. Kailangan po mag malapit na tayo mag-spray. May lipad-lipad na ganyan. Madalang lang naman. Ano, meron po. White fly. Swerte. Pagdaan natin, papatayan natin si isa ni Missus si Sadam, ay nagpapa uwi na rin siya, papatayan niya rin yung makina niya dito sa kanyang palay. Ang katabi lang ng atin.
Yan, uwi na tayo. Gabi na naman. Okay na po yun. At uh, kahit pa paano, nakahuli tayo. So may hindi naman nasayang yung araw natin. Habang nagpapatubig, nagpa, ano po, mananiniksay pa tayo. So, may huli pa tayong pang-ulam. So yan lamang po ang ating vlog sa araw na ito mga kadiskarte. Thank you, thank you sa inyo lahat. Hanggang sa muli nating uling vlog mga kadiskarte. Bye bye po.